Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, it's AishaMarz Vlog here in Hong Kong Festival Walk.
Mura lang, 30. Ay, sorry na. Sorry, ulitin mo na lang.
O ayan guys, pasok tayo dito sa 12 cupcake. Ayan, 12 cupcake. Guys, oh, yayamaning cupcakes. 32 ang isa, ang liit-liit. O, di ba? 32 ang isa.
Thank you, 100 na.
Ayan. Itong kaibigan ko, yayamanin, bumili siya apat. Ako hindi na. <laughs>
Wala siya. Mayamanin ka agad.
O, di ba?
Pwede bang pasalubong lang?
Ang cute kasi nitong mga ano nila dito. Tapos, masarap daw talaga. Masarap.
Ate, promise. Tignan mo yung bag niya. Tignan mo yung bag.
Ay, ang galing. O, di ba?
Thank you.
Oh. Ang cute. Tingnan nyo naman. Dito lang sa Festival Walk, guys, sa 12 cupcake.
Okay, 72. Thank you so much.
Ayan.
Thank you.
Ayan.
Nga ng cake ko.
O, di ba? Ano ito?
Cake toppers. Pwede mo siya itap sa yung mga design ng cake.
Oh.
Ayun, oh, 36 yung buong brownie.
Astronauts na ano.
Masarap yung brownie nila, te.
Oh, 380.
Promise.
Ang mahal talaga.
Hindi yung brownie. Isang ganun, 38 lang.
Ah.
36.
Yan ang gusto ni Sophie.
Bilang mo na ang haba pa, oh, 36 lang yung isa.
Ayan, oh, ang cute nila. Ano yan? Ay, ano lang pala, pang display.
Cake toppers. Bilang mo na, parang ano naman
Oh, diba? Mayroon silang mga keychain, mga cake, ayan. Mga mamahalin talaga, guys. Oh. Presyo, oh. Single 32. Pero masarap siya.
Kapag ko yung nails ko kasi putol eh.
So, ayan siya, guys, oh. Dito lang sa ano, sa kahanay lang ng food court. Ayan, dito sa Festival Walk. Ayan. Kayla, guys, lunch time. Ayan. Yoshinoya naman today. Ah, di ba? Beef. Oh, di ba? So, ayan guys, kain muna kami. Oh. Lemon tea. And beef bao.
May kasama nga.
Ay, meron ba? Oh. Dito kami sa food court, guys. Sa food court sa Festival Walk. So, ayan guys, nakabili na naman ng bag dito sa Charlie's, ano? Ayan. Charlie's Cake na bag. Ayan, mga shoes nila, ang gaganda. Kaya lang maganda rin yung presyo. O, di ba? O, di ba guys? Ayan.
Ay, oh my God, hindi ay, itong gitara ba?
Si ante mo talaga na
Oh. And guys, nandito na kami sa ground floor. Ayan. At oras na naman para kami magsundo ng bata, kaya lalayas na kami dito guys. Ayan. Ayan guys, traffic pa. Nagmamadali kami. Na traffic pa, wala na. Late na late na. So ayan guys. O, tignan nyo. Ito yung binili namin doon sa Charles and Keith. Tama ba yung Charles and Keith?
Charles. Charles and... Ulitin mo.
Sorry. <laughs> So ayan guys, i-unbox natin. Kahit hindi atin, o, di ba? I-unbox natin.
Kunyari sa'yo na, babuksan mo yung
Nakiki ano na tayo, nakikiatin, pero hindi akin na, hindi akin guys, oh. Baka mahulog. <laughs>
Ang tagal naman. Bukas na ba tayo? Oh, lalabas pa nga tayo sa kabila.
Oh. Oh guys, ang cute. Oh, di ba? Tapos meron siyang ano guys, meron siyang string, I mean, parang sling bag na maliit. Tapos wallet na rin, oh. Kung ayaw mong igawing bag, meron siyang ano, I mean, pwede siyang maging wallet. Ang cute niya guys, oh. Mura lang naman, hindi naman kamahalan. Ano lang siya? 399, oh, di ba? Ano lang siya, oh.
Wow, ha?
<laughs>
Saan ka makakakuha ng 399, ha?
399, oh my gosh. Ang kaya ko lang is yung tig to $20. <laughs> Oh, di ba guys? Ang ganda, ang cute. Black siya. Meron siyang puti, pero mas maganda itong black.
Check if na pala.
Ayan, nasa Shek Kip Mei na kami guys. Papunta kami ng Sham Shui Po. Siyempre magpipick up ng bata. Oo. Uy, ayun na yung school bus.
Sana to,
Wow. Oh, kasali yung kamay ha. O, ayan, alin ang gusto niyo dyan? Akin na yung chocolate cake. <laughs> And guys, nakarating din kami on time.
Kunin mo na itong isa, te.
So, ayan guys, nakarating din kami at na-pick up din namin si Gab kasi school bus nila dito is ano talaga ang dating dito, 3:45 dapat <clears throat> magpi-pick up ng bata. Ayan. Nakarating din kami. So, tumambay muna kami dito sa park.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.